So yun nga, no, what's up sa inyo mga tol, and welcome back to my YouTube channel. For today's video, tayo magka-camping. Oh yeah!
Tara na, let's go. Sakay na sa biyahe. Kasama si Hajie, chill lang, walang pake. From the city lights to mountain views, we're chasing dreams, we're chasing clues. Hajie Kawamoto, sa trip mo ako'y ganado. Every place, every smile, bawat kwento ay bago. Sama ka, don't be shy, let's fly and say hello. Travel.
Subscribe! Video! Pasok! <laughs>
Tara na, let's go. Sakay na sa biyahe.
Sasakyan namin.
Kasama si Hajie, chill lang, walang pake.
fourteen fifteen. Ito na.
From the city lights to mountain
Saan yung ano? Yung, yung tent namin, ayan na, naitayo na. Kakaani. After ten years. <laughs> Ang hirap kasi. Ang hirap itayo. Ito ano to? Wow. Sana pala dinala ko yung, <laughs> yung isda ko. Tapos, syempre may toilet yan. Hindi pwedeng wala. Ayan o. Silipin natin yung toilet yan. Kasi naihihi na rin ako eh. Ay, may lababo doon, oh. Pwede mag ano. Yung toilet. Ah, malinis. Tapos yung ilaw ito. Walang nga. Kanya-kanya pala bukas. Ito yung toilet. Ayan, magto-toilet muna ako syempre. Toilet namin. <laughs> Tapos yung green namin din yan. fourteen fifteen yung pwesto namin. Sana malawak, di ba? Bundok. Mamaya dun sa ilog. Medyo malayo dito yung ilog eh. Hayaan ko muna sila mag-barbecue dyan. Lalakad muna ako. <laughs> Lakad muna tayo dito. Ayan. Maya na rin ako magpapalit. Nakapantalon pa ako eh. Nakatali. Di kasi ako ano eh. Yung ano, pag umaalis eh, naka-short. Hindi ako sanay. Kaya ano. Ayan. Ang dami pang ano. Kasi tapos ni holiday dito eh. Kaya wala na masyado pag holiday dito. Ang dami tao. Ah. Uy, paro-paro. <laughs> Paro-parong bugay. Ang linis ng tubig oh. Grabe. Oh yeah. Linis ng tubig.
Diba? Minsan ito din dapat ang ginagawa natin. Hindi palagi yung trabaho. Pagka ganitong lugar kasi ano, yung tahimik ba? Diba nakaka-relax yung mga ganitong lugar. Mm-mm. Nakaka-relax yung mga ganitong lugar eh. Mm, diba? Ang kani. Gugutom na nga ako eh. Maya maya.
Nakaka-excite ang putang ina.
Kaya nga. Ah, kumain na ako. Kakaani. Picture-picture muna tayo din eh. Siyempre. Para hindi sayang yung ano. Picturean ko muna to. <laughs> Sumitay. Ah, pero. <laughs> Dami oh. <laughs> Are, sumitay. Dajobu. Sumitay. Sumitay oh. <laughs> Sumitay oh. Ito na yung ilog. Ayun. <laughs> May maliit na waterfalls. <laughs> O, di ba? Kahit pipicturean ko ng ano, kunyari ano, mataas siya. Ayan, ganyan picture. O, di ba? Kunyari waterfalls. <laughs> Ang lamig ng tubig. Yan pa naman ang ayoko. Ay, shit, lamig nga oh. Yan pa naman ang ayoko, yung malamig. Hanggang bukas pa kami rito ng gabi yata. Ba, pagod ako ah. Tapos may pasok ako Lunes. <laughs> Ano ba dito eh? Ayan. Teka, mamimicture tayo dito. Hindi ko nadala yung tripod ko. Hindi ko mapicture yung sarili ko. Hayaan mo na. Huwag na nang picture yung sarili ko. Eh. Kaya ako gumaganito kasi pinip namimicture ako ha. Baka akala nyo kung ano yung ginagawa kong video-video ganyan. <laughs> Yeah. Balik na tayo doon.
Nagsha-shot-shot kami. Sana all. Ay, pang ano pala. Bibidyoan ko tong falls na to ng pang ano, pang short. <laughs> Ang dilim na. Ayan yung ano namin.
Tara na, let's go. Sakay na sa biyahe. Kasama si Hajie, chill lang, walang pake.
Ayan yung buwan, oh. Bilog na bilog.
From the city lights to mountain views, we're chasing dreams, we're chasing clues.
Ang dilim. <laughs> Ang dilim ngayon.
Hajie Kawamoto, sa trip mo ako'y ganado. Every place, every smile, bawat kwento ay bago. Sama ka, don't be shy, let's fly and say hello. Travel more, live free, with Hajie Kawamoto.
Subscribe. Ayan guys, umaga na pala. Ano na, five fifty ng umaga. <laughs> Dito ako nag-iikot-ikot. Aga ko nagising kasi ang lamig. Sobrang lamig. Ayan. Ayan. Ayan, tapos na mag-almusal. Sumikat na yung araw. Walang nga kagabi, ang, ang lamig. Hindi ako makatulog. Kaya naman na. Tapos ngayon ang sobrang init. Wala. Pambihira eh. Hindi ako nakatulog gaano. Ako pa naman magmamaneho. Hapon ako nagmaneho. Pagod na pagod ako. three hours mahigit. Hindi ko to na ano kagabi kasi dilim eh. Kutin ko nga ano. Ang gara lang ano eh. Dito ka lang pwedeng maligo sa ginawa nilang ano, ilog. Pero yung tunay na ilog na sa kabila, ito. Hindi ka pwedeng maligo dito eh. Ayun yung tunay na ilog nandiyan. Ayun oh. Hindi pwede kasing maligo ang gara eh. Yung ginawa nilang ilog, yun lang pwede ka maligo. Uh, excuse. <laughs> Dumighay pa. Kaya naman na eh. Ano, ano ba meron din eh? Itong ginawa nilang parang kawa, dun medyo malaki dun yung ano, pwede ka mag-swimming. Ito yung tubig na yan. Yun lang galing sa ano, galing sa kawa. Ano ba yung kawa? Ilog pala. Doon din nila kinukuha sa ilog yung tubig. Kakarelax talaga yung mga ganitong ano eh, lugar.
Ba meron din eh. Ayan. Di ba? Ah, ito siguro yung ano, parang machine na humihigop ng tubig. Wala na, dead end na pala to. <laughs> Dead end na. Ay, ang ganda ng pwesto rito. Sana pala dito kami, oh. Kaya nga, dapat pala dito kami. Para mas okay ito. Mm-hmm. Sayang, no? Kahit mag ano. Sabagay, wala naman kami katabi dun. Kaya kukwentuhan kami. Kasi dito bawal yung maingay kasi. Lalo pag ano na, pag ten P M na, bawal na yung ano, malakas na kwentuhan. Ito ay dito kaya tayo sa taas. Dito tayo sa taas. Ay, baga meron din eh. Bundok. Laki din ng mga ano, puno. Matatanda na yan. Pero ano pa rin sila. Buhay pa rin. Ito mga ano rin to. Campsite to, yung mga may ganito. Ayan, may number. Campsite yan. Tapos maganda rito may tubig. Ayan o. Tapos ito yung parking nyo. Dun yung ano nyo. Magtayo ka ng tent. Tapos ang maganda pa din eh, yung may kuryente. Pwede kayo mag, ano, mag-charge sa cellphone. Ayun, doon kami. Ayun. <laughs> Ayun kami. Nakaka-relax yung mga ganito yun, no? Tapos dun sa taas, ayun. Doon sa taas, parang merong mga ano doon. Pwedeng bahay. Kung gusto mo ng bahay yun. Meron doon. Kasi may iba gusto bahay eh. Ayun. Hindi siya kubo eh. Parang bahay talaga eh. Kasi yung iba gusto ng ganyan. Ano sila eh. Ano ba yan? Nakakatamad kasi mag, ano, magtayo ng tent. <clears throat> Dami na bakante kasi hindi, hindi na holiday ngayon eh. Pag holiday, dami na puno. Ayun, ganda dun no. Ayun no. <laughs> Ang ganda ng ano dun no.
Tara na, let's go. Sakay na sa biyahe. Kasama si Hajie. Chill lang, walang pake.
Ayun nga, no, hanggang dito na lang tong video na ito. Sana nagustuhan nyo ang aming pagka-camping.
From the city lights to mountain views, we're chasing dreams, we're chasing
Oh yeah! Please like and share mga katol. Huwag kakalimutan subscribe. Hajie Kawamoto. Oh yeah!
Hajie Kawamoto.
Thank you!
Sa trip mo ako'y ganado. Every place, every smile, bawat kwento ay bago. Sama ka, don't be shy, let's fly and say hello. Travel more, live free with Hajie Kawamoto. Snow sa Japan o dagat sa Pinas, bawat hakbang, memories na pangbalas. With the lens and heart so true, you're showing the world for me and you. Hajie Kawamoto, sa trip mo ako'y ganado. Every place, every smile, bawat kwento ay bago. Sama ka, don't be shy, let's fly and say hello. Travel more, live free with Hajie Kawamoto. Oh, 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 oh. Don't forget to like, comment, subscribe. Explore the world with good vibes. Yeah, H H A I E Kawamoto on your screen. Travel time, let's live the dream. Break my heart. Sing for me now. Yeah, one smile, let's live the dream.
Lorcan N C on the beat.